Ayun mga kalakas. Grabe ang laki. Grabe. Pulahan mga kalakas.
Yan.
Grabe ang lakas. So ngayon mga kalakas, nandito na naman kami sa dagat. Naghahanap kami ng alimango dito sa Nipaan. Sana makahanap kami ngayon mga kalakas ng alimango. Dito kami sa Kamangasinan. Yan o, maraming butas dito. Si Jay!
Dito.
Uy, tingnan natin kung may alimango dun.
Ano dito, may butas, may ano, bakas ng alimango.
Ayan. Ito si CJ.
Dito natin sa loob yung ano, alimango na ano ko na.
Yan o. Laki ng butas.
Ayan mga kalakas, nakaano tayo dito ng ano, butas na may maraming ano, bakas ng alimango.
Panibagong
Nandito kanina yung alimango na ano ko.
araw na naman mga kalakas.
Sana makaano tayo ngayon. Sana swertihin tayo ngayon. Focus muna tayo ngayon sa ano, pangunguha ng alimango, panguhuli. Yung pangunguha ng honeybee, wala na. Minsan umuulan na din eh. Hindi na kami makakuha ng honeybee. Tingnan natin kung malaki na to.
Yun. Malapit na yung alimango dyan. Tumatakbo pa.
Maliit pa nga to.
Ayan.
Babae. Payat pa nga ata eh.
Ayun. Babae.
Parang malambot pa ata.
Ayun. Lambot. May kasama siya. Tingnan natin. Parang di makapaniwala to. Yun, babae mga kalakas. Pulahan na naman.
Uy, kasama.
Uy, may kasama siya.
Kasama pang isa mga kalakas. Swerte ah.
Jackpot na naman tayo mga kalakas.
Yun, yung kasama niya. Tingnan natin kung malaki. Ay, isa lang kagat. Isa lang yung ano niya.
Ay, sayang mga kalakas.
Itong babae. Swerte tayo ngayon mga kalakas dahil dalawa na naman yung ano, laman. Isang butas. Pulahan. Yun. Tingnan natin mga kalakas kung malaki na yung isa.
Wala. Ano to? Walang ano? Wala.
Walang panipit.
Walang panipit. Ano nangyari dito?
Sayang mga kalakas, laki na oh.
Wala siyang panipit kahit isa. Uy. Parang malaki ang pinagdaanan nito ah.
May sugat.
May butas pa dito.
Medyo na sana siya.
Walang ano.
Sayang, dalaw sana yung laman.
Walang panipit.
Kumakagat pa nga.
Tara, talian natin.
Kaya magtali dito. Tingnan natin yung ibang, ano, yung ibang butas kung may ibang laman.
Wala.
Sayang mga kalakas, malaki na sana yung lalaki. Yan oh.
Ayan. Matagal na siyang na ano, siguro.
Sugatan.
Nakipag-away ata ito.
Taliin natin. Kamanipit. Sayang oh. Sugatan.
Titimbang na sana eh.
Siguro ko nasa ito na ano na to. 5 gramos na kung may dalawang sipit. Yan talagang buhay. Natural na panguhuli ng alimango namin.
Ano natin? Taliin natin yung ano. Para humaba yung pangtali.
Malambot pa to. Sobrang gaan. Ang payat-payat naman nito. Tapang pa naman.
Sayang, taba pa naman ng lalaki. Maraming sugat. Tingnan natin mga kalakas yung ano, yung ibang butas. Baka may laman.
Yan, bali pangatlong alimango na natin to ngayong araw.
May huli na.
Swerte natin kasi kahit paano dalawa yung laman ng isang butas. Pero ano talaga to? Siguro nakipag-away ito. Parang dito kinagatata to dito eh.
Mas malaking alimango yun.
Malaking alimango siguro. Siguro pumasok to sa butas na may ano, may laman din. Kaya siya nasipit. Laki pa naman ng ano. So ayun mga kalakas, hanap pa tayo ng iba.
A few moments later.
Ano pala?
Yan mga kalakas.
Nakahanap kami ng
Ito, nakahanap tayo ng malaking butas ng alimango.
butas dito. Ito mga
Ito yung mga inano, kinain niyang bagoong, bagungon.
grabe mga kalakas. Ito ang lalaki.
Ang laki ng bagoong. Ang laki nito.
Dami. Ito yung patalandaan namin mga kalakas pag medyo malaki na yung alimango. Yan o, yan ang butas niya. Daming bakas. Tingnan natin mga kalakas kung nasa loob. Butasan lang sa unahan para ano, di mahirapan, medyo malalim kasi. Kanina pa namin ito hinahanap eh. Dito lang pala. Sana nandiyan sa loob. Yan, sisidi muna yung ano.
Yan, dito natin butasan. Isa.
Para di sa mahirapan. Grabe, daming ano ng ano, bagungon. Tawag sa amin dito bagungon. Sana nandyan. Tagal na rin dito.
Hinahawakan na ni CJ.
Wala. Hirap pa.
Hindi niya maabot. Pinapahirapan pa kami dito eh. Sana makuha natin mga kalakas dahil pandagdag na rin yan. Laki na ng butas. Ito talaga yung ano, natural na pangunguha namin ng alimango. Yan.
Sinangitan na.
Malapit na sana siya eh.
Siguro abot na to.
Yan, hinawakan na lang si CJ. Yan.
Lagay na bikog.
Grabe.
Kay lain mo ini.
Galing niya talaga manguha ng alimango. Nahawakan lang. Ayun mga kalakas. Grabe ang laki. Grabe. Pulahan mga kalakas.
Yan.
Grabe ang lakas. Ang laki oh. Wow. Tingnan nyo naman yung mga sipit niya mga kalakas. Ang lalaki. Samba tayo mga kalakas.
Wala, walang kasama.
Laki ng alimango.
Jackpot. Ang laki.
Yan oh. Grabe.
Pag ito nakakagat ng dalere, sigurado putol.
Ito talaga yung mga patalandaan namin mga kalakas, yung bagongan pag kinagat to. Malaki na yung alimango.
Taliin natin para di siya ano, delikado baka manipit. Pre, laki na oh.
Alip sa dami.
Kaya pala sobrang layo dahil malaki na. Tingnan nyo naman yung sipit niya. Nasa kamay parehas na. Parehas na yung ano niya, sipit. Buti na lang nahanap natin. Grabe. Dito lang siya matatagpuan sa ano. Sulok na sulok talaga ng sapa. Yan, tinatalian na.
Dito lang pala yung malaking alimango. Buti na lang nakita ko pa yung bakas niya kahit ang tagal-tagal na. Yung luma na.
Siguro ko na 2 buwan na ata yung ano niya, bakas. Sobrang ano na. Sobrang luma. Buti na lang nahanap niya ng butas nandun. Dito lang pala sa mga sulok-sulok ng sapa yung malalaking alimango. Yan. Ito yung sipit niya, sipit pa lang, ulam na. Yan.
Ang lakas.
Nasa ano na to? 9 gramos. Or mga ano, 1 kilo. Grabe pag nasipit yan mga kalakas. Hindi talaga bibitawan yung kamay natin dyan. Kaya kailangan taliin ng maayos. Yan, lumalabas na yung ano niya. Tumubula na yung bunganga. Siguro nasugatan na ata. Pulahan mga kalakas.
Sana makarami tayo dito mga kalakas. Para may ano tayo, pambinta. Tingnan nyo naman yung sipit nyo. Kasing lapad na ng palad nyo.
Ayan, ito na yung alimango natin. Yung mga anak niya.
Ito yung huli namin, maliliit. Pang-ulam lang yun. Ito, ibibinta namin to. Sana makarami pa kami. Kahit mga 10 ganyan lang mga kalakas, pwede na.
Laki.
Yan. Parang mga baby lang yung <laughs> iba. Yan.
So ay mga kalakas, susubukan pa rin nating manghanap ng ibang alimango. Baka makahanap pa tayo.